Hello, magandang araw sa inyong lahat dyan mga Jun Tags friend. At dito naman tayo sa bahay ni Jun Tags. At nagkambas kami nga ng ano ay nagkambas kami ng salamin. Sliding window pala. Alright, sliding window nga. Pero bago tayo magpatuloy sa mga idol, shoutout muna natin si Tisdin from Canada at kay Kelly PB, yan. Kelmy, yan, shoutout idol from Hong Kong at kay Jabelino Aste Nature G25, yan, shoutout. Hey, oh hi. <laughs> Shoutout dyan kay Noli Ramos from Tondo at kay Bicolana Magayon from Cavite. Kay Josepina Adami, shoutout kay John Cerelo, John John Cerelo de la Cruz. Right, Cerelo na lang. Cerelo from Pasig. At sa Lady Rider niya, shoutout. Andito tayo ngayon at nangambas nga kami. At shoutout nga pala dyan kay Karen Mendoza from Samar at kay Fernando Banonong from Saudi at kay Johnny Spino from Saudi Idol, shoutout. Alright, at shoutout sa ating mga silent followers dyan. Dito pala tayo ngayon kasi bumalik kami dito kasi nag-ano kami ng sliding window. Nagkambas kami ni Otol. Hindi ko na lang binidyohan kasi wala yung aking camera sa ano, helmet. At mainit ganina. Punta kami alas 11. Okay, nagkasundo naman kami sa ano sa presyo ng sliding window. Step by step lang gagawin natin dito kasi mahirap mag-ipon ng pera ngayong panahon mga bossing. Kaya itong siyam na bintana. Okay, malagyan na to sa linggo. Pagbalik ko dito, bibidyohan ko na lang, papakita ko na lang sa inyo mga idol. At lahat ito pati sa taas, siyam ito na sliding window. Itong video na to ngayon, ibahagi ko sa inyo. Ipapakita ko lang na kakabitan na. <laughs> Di ba mga idol? Alright, shoutout sa inyo lahat dyan. Ay, yan sa inyo lahat dyan mga idol. Hey. <laughs> Yan, magluto kami ng pansit dito. Yan, oh, sahog namin, oh.
Kanina, ginamit.
Carrots at saka Baguio beans at hipon, mga na pansit. Yan, panghalo ng pansit. Tapos, ang aming pansit dito. Yan, nasahog dito. Yan. Atay balon-balunan ng sahog at saka hipon. Yan, alright mga idol. Luto-luto tama na tayo dito kasi nag-ano kami dito, ayan, ano lang, trip-trip lang. Mga idol.
At ito, mag-ano nga kami dito mga idol. Yan. Yan, nagpalit na kami dito ng kortina kay sa linggo.
Tapos pinalubo.
Ngayon ay
Sabi ko, grabe, napagod na ako dito sa babae ko, papatayin ko na talaga ito.
tres na. Ayan. Ano nangyari dito?
Tapos kinausap ko pa yung ano, nakausap ko yung kapatid ng ano, asawa no.
<laughs> Nagpakabit kami ng ano dyan. Pumunta kami doon, nag-order kami ng ano, nagkambas kami ng
Sabi ko,
sliding window.
ano ba yan si ano?
Okay, nakakuha naman kami.
Sabi niya,
Kaso sa linggo, ikakabit na daw sa linggo yun.
sabi ko,
Nagkasundo naman kami sa presyuhan mga idol.
kalandian niya.
Sunod na video ko ay may bintana na dito mga bossing. Ayan.
Ano, ate?
Ito.
Kasi asawa nung kapatid eh.
Paano lang tayo, step by step lang tayo kasi yung budget lang inano natin mga bossing. Ayan.
Yung dalawang bata.
Ayan, wala pang salamin yan.
Hindi yan siya.
Step by step lang kasi malapit na rin naman tumatapos. At saka hindi pa naman kami dito titira talaga eh. Ano, mga next year pa. Sa linggo, ano ngayon ah.
Kaya nakalaki yung tiyan niya.
Basta linggo, sa sunod linggo ikabit na yan dyan. Kasi siyam na sliding to dito mga bossing. Nagkasundo naman kami sa presyo pagkambas namin kaya hindi na kami naghanap ng iba. Kasi sa iba, ang alam ko mataas talaga eh. Kasi doon nga sa Maynila mataas eh. Pero nagkasundo na kami dahil ay mababa naman eh, okay na. Mikos-mikos na. Alright mga idol.
Sabi ni ate,
Ito muna pagsamantalaan namin ditong higaan, yung folding bed, folding bed.
Marain,
Ayaw ko tawag dyan. Huh? <laughs> Kama Sutra. <laughs> Yan. Next Sunday mga idol. May videohan ko yan. Mga bintana may sliding na. Pakita ko sa inyo.
Kahit siya eh. Kapatid mo nga, umiyak eh.
Yung amin dito. Kaya ito lang muna mga ibahagi ko sa inyo mga idol.
Kaya lang yun?
Yan. Ang ano ko na lang sa sunod na linggo ay mag-ano pa kami ng pang pintura dito. Ewan ko kung varnish ba, yung parang varnish na ano, makintab lang siya. Hindi varnish talaga na ano. Hindi ko alam tawag noon. Basta i-search pa namin sa ano yun. Ayan mga idol.
200,000 ang binayad ng babae.
Ayan.
Tapang ata eh.
Tsaka yung ano namin dito, magtsagay muna kami dito ngayon. At saka itong saging, ayan. Yan oh. Wow. Ano na ito, yung tawag nito, yung malapit na mahinog. Sa English ang tawag, palabangaan. What? <laughs> Tama ba? <laughs> Ayaw, di ba? <laughs> Yun mga idol. O, ayan, may pabagingan na nandyan ng ubi. Tsaka ubi gaining.
Gago!
<laughs> Mga idol.
Na yung hipon!
Agoy.
Nandiyan na.
Hindi ko pa pala pakita.
Yan na, nilagay na, nilagay na. Lami-lami na, nay. Lami na ay. Hipon, kasing laki ng ano, kasing laki ng maliit. <laughs> Ayan na mga idol. Ito yung aming tatagayin, mga idol. Mojito. Hi. Oh, hi.
Ay nako, te, sa lahi man yan. Alam, may lahi din ka. May lahi.
<laughs> Lahing aswang.
May lahi din pala kayo.
Hoy, hindi.
Ah, dami ah.
Sinabawan ko, Vic, para dumami. <laughs> Hayaan mo.
Hindi, maganda ngayon. Sarap oh.
Maganda yan, natutuyo yan mamaya.
Oh, di ba? Lami kaayo. Lami kaayo.
Agpong.
Lami kaayo.
Alisin mo na yan, video mo. Welcome to my vlog.
Sige, ilagay mo na yan.
Ay, tumama.
Oh. Tapos itapon mo dyan sa likod. <laughs>
Ayun.
Alright, di ba? <laughs> Lami kaayo.
Welcome to my vlog. Ganyan. Matutuyo na yan.
<laughs> Yan, yung kapatid ko nagluto. Alright, di ba mga idol?
Hey, idol.
<laughs> Okay kayo, okay.
Idolin.
Okay kayo, di ba mga idol?
Dapat ayusin mo ano mo.
Alright, pamerinda yan, pamerinda. Ayusin, ayusin, walay bayan.
Para kumita nga. Pera. Diba?
Dadami yung pira.
Ano?
Oh, di, na ano na yun, napili ko na.
Alin?
Oh, halo, halo kayo, bi, halo kay. Halo kayo, liit, halo kay.
Patay na to, patay na. Patay na, saksakin na to.
Alright, di ba? Jesus, kalami kayo. Meron pa merinda na yan mga idol. Bili na nga soft drinks dyan.
Isa ba pa? Wow.
Tikmi, tikmi. Tilawi.
Tama lang, tama lang.
Oh, di ba? Oh, sis. <laughs> Patay na. Oh, di ba?